Mapapasabak ako sa voice over ngayon, nakakaloka. <laughs> Sige na nga, hello Philippines and hello world. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. Panibagong araw, panibagong buhay na naman sa ating lahat. Lagi tayong magdadasal at pagpapasalamat sa ating Panginoong may kapal. At heto, magtratrabaho na naman ako at kasama ko ang aking anak. Nandito nga kami sa Kapitan Pepe. Napakaaga naming umalis ng bahay. Mag-aalas siyete pa nga lang niya. Nandito na kami sa una kong pasyente. Isa sa mga pinakabonggang pasyente ko. Sana all, di ba? <laughs> So ayun na nga, tapos na kami magpasyente niya ng anak ko. At pupunta kami sa bahay ng pinsan ko. Dito nga sila nakabili ng bahay at lupa. Napakabongga. Shout out Manang Nancy Salin, Manang Sonia Salin at Auntie Feli. Nandito na nga kami sa bahay na nabili nyo. Kaya lang nakasara at napakaaga pa niya. At baka natutulog pa kayo. Kaya hindi na kami tumuloy ni Maro. At next time na lang kami pupunta dyan. Heto nga at pasakay na kami ng tricycle at lilipat na kami ng Santa Rosa. Nakasakay na nga kami ng jeep. Tapos sasakay ulit kami ng tricycle, o diba? Diyan kami napapagod ni Maro yung sakay baba. O hayan, update sa ilog, o diba? Tumataas ang tubig, nakakatakot. Sana wag munang umulan para hindi bumaha. So hayan na nga, tapos na ulit kami magpasyente at lilipat naman kami sa Gapan. O diba, nag-e-enjoy ang anak ko kakasakay ng tricycle, nakakaloka. <laughs> At least alam niya ang hirap ng pagkatrabaho ko at nakakapagod din minsan. So ayan na nga at pasakay na ulit kami ng jeep. Heto nga at nakaramdam na ng gutom ang anak ko at nag-aya nang bumili ng kanyang pagkain. At dumaan nga kami rito para bumili ng pagkain niya. At gutom na nga daw siya. <laughs> Nakakaloka. So ayan na nga at nagbabayad na kami dalawa. At lalarga na kami sa susunod kong pasyente dito sa Gapan City. O diba pagdating nga namin dito nagpamasahe pa siya. O diba napagkasarap-sarap ng buhay ng anak ko. Nag-enjoy nga siya dyan at isang oras yata nakahiga ang anak ko. Nakakaloka. <laughs> O tanggal ang sakit sa katawan mo dyan anak ko. So ayan na nga at palipat na kami sa susunod kong pasyente. At nung hapon na nga dumaan kami dito sa bahay ng lolo't lola niya. At kukunin nga namin yung gamit niya sa school na bigay ng barangay. O diba panalo may pa school supply. Sana all. At heto nga at dumaan muna kami rito para manginain. Eh, paano nakaramdam kami ng gutom. Masarap nga daw yung barbecue nila dito. Nang masubukan naman. O sige, kain lang anak ko. At heto nga at magpapagupit na ang anak ko. Napadpad nga kami dito sa Tasado Barber Shop. Malapit lang ito sa amin. Dito lang yan sa highway, Barangay Kuhangko. Malapit sa New Star. <laughs> Pagdating nga namin dito, may ginugupitan pa sila. Kaya naghintay pa kami ng kaunti. So ayun na nga at isasalang na ang aking anak at gugupitan na siya. Heto nga pala ang buhok ng aking anak kapag kahaba-haba na.
O anak ko, huwag ka malikot ha, para maganda ang gupit sa'yo. <laughs> So ayan na nga, at tapos ng gupitan ng anak ko, o diba, na pagkagwapo-gwapo ng anak ko, o diba? May binatahan na talaga ako, napakabilis ng panahon. O sa mga nag-aral dyan sa doctors, o kilala nyo si Mano. Hanggang ngayon, nagtitinda pa siya. two thousand one, first year college ako noon. At nagtitinda na siya sa loob ng eskwelahan. O diba, na pagkatagal-tagal na. At heto nga ang kanyang mga binibenta. May kasoy at bawang na. At heto na nga, at tapos na magpagupit ang anak ko, o diba, na pagkagwapo-gwapo mo anak ko. <laughs> O diba, wala katapos ang pagkain ng anak ko. <laughs> At nagutom na naman. <laughs> O tara, uwi na tayo anak ko. Napakadami ko pang gagawin sa bahay. So heto na nga, at andito na kami sa bahay at kakain na kami ng hapunan. At tapos na lahat ng gawaing bahay ko. Mag-ulam naman tayo ng masarap. <laughs> Binili ko nga pala ito sa Johnny's Lechon. Heto nga ang kanilang sauce. Napakasarap ng sauce nila. Bumili na kayo doon at tikman nyo. Ewan ko ba ba't napakalasa ng lechon manok nila. Tapos napaka-juicy pa niya. Tara at humataw na tayo sa kainan. <laughs> Kain tayo!
Hi guys, kain po.
Sarap ng ulam ni Maron.
Mami.
Kumusta kayo dyan?
Balot to. Yummy to.
Binaha ba kayo? Mabuti lang dito sa Nueva Ecija. Hindi na binabaha. Diyos ko, amen. Dati kasi konting ulan lang binabaha dito. Kaya magpasalamat tayo sa mga sa mga nakakataas dito sa Nueva Ecija kasi pinaayos nila yung ilog, yung dike. Kaya hindi na bumabaha. Maraming maraming salamat sa inyo. Ay, lapang. Hmm? Sarap. Ang sarap yung sauce nila. Hmm? Hmm. Sa Johnny's Lechon to. Dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija.
Mm-mm.
Hmm? Ang sarap. Napaka-juicy, oh. <laughs> Yummy. Mm. Mm. Oh. So, yung mga <laughs> makita yan.
Two minutes. Wala pang two minutes.
<laughs> Kain. Up. Mm. Buti huminto na yung ulan. Diba? Kung nagtuloy-tuloy pa yun, naku po, Diyos ko, babahain na tayo. Buti hindi mataas yung ilog dyan. Mm. <laughs> Oh. Mm. Mm. Mm.
Apo. Saka juicy. Mm, anong ulam nyo dyan? Mm. Oh. <laughs> Mm. Mukbang. <laughs> Mm. Mukbang daw. Mm, kaya ba? <laughs> Kumusta lang vlog. Bye-bye, love you all, and I thank you. Mm.